Yung ate niyo tayo nagbabike. Ito nagbabike ko ng gulong.
Ah, bigyan mo kami ng role.
Oo, ate mo yan.
Bigyan mo kami ng role.
Okay.
Anong gagawin namin?
Um, eto nanay.
Mm.
Tapos, ay wala nga pala dito ang gamit eh.
Siya po yung aming director ngayon.
Nangyari, dapat po, dapat kasi may gamit kayo.
Tayo nga daw ay ano, tayo ay mahirap.
Ah.
Mahirap tayo.
Lalapit tayo sa mayayaman na yan.
Eh, sino mayaman?
Mahirap. Kami yung mayaman.
Silang dalawa. Tayo,
Lalapit kayo sa amin ng tulong.
Mahirap tayo.
tayong tatlo.
Oh, tapos anong sasabihin mo?
Mahirap lang kayong tatlo. Lakad ko dun. Mahirap kayong tatlo. Tapos hihingi kayo ng tulong sa aming dalawa.
Hindi tayo bibigyan nila ng, hindi nila tayo bibigyan ng pagkain.
Hindi, hindi tayo bibigyan ng...
Tapos anong mangyayari kasunod?
Ano?
Hindi tayo nila bibigyan ng pagkain. Tapos, lalaitin mo yung dalawa.
Tapos tayo magbablog.
Lalaitin mo yung dalawa. Sabi, yaman na yaman, pero ang papangit naman ng damit.
Yan! Yan!
Ayan, yan, yan.
Losyang na losyang! Ay, tapos, Nareng, dapat...
Tapos,
Simula.
Nareng, dapat madami kang sasabihin sa akin, ha?
tapos tatanong mo na rin. Ilang ilang basahan dyan nakalagay dyan sa dibdib mo?
Yon, sasabihin mo yun, ha?
Ah.
Ah.
Eh, naiihi kasi ako.
Uy, pahihiin niyo muna.
Kanina, kanina ko na to na.
Sa mga kulot. Doon sa baba.
Pahi- Pahiin niyo.
Uy, saan ba maiihian? Resort ba to?
Ihing-ihi ka na?
Bay malamang.
Kaya pala hindi makaimik, ihing-ihi na.
Ihi na ako. Saan ba kasi meron?
Ay, ikaw na naman yun eh.
Tara, doon sa baba.
Andito nga pala kami ngayon sa Charles Resort na napakaganda ng view ng Taal Volcano. Available nga pala dito ay tatlong rooms. Kaya naman sa mga mag-reunion, team building, pwedeng pwede kayo dito sa Charles Resort matatagpuan sa Barangay Maria Paz, Tanauan City.